So bali ito lahat yung setup na pyesa natin. Gamit natin Daytona na clutch lining, higher friction performance, higher temperature resistant, reduces slip. So ayun yung nangyayari sa C V T natin ngayon. So given naman yun kasi manipis na yung clutch lining na gamit natin doon. Yung texture niya, hindi siya parang kahoy. So hindi ko pa rin nasubukan to. Try din natin to kung mawawala na ba yung sliding doon sa clutch natin. Stock center spring eight hundred R P M, then stock na clutch bell. So bakit hindi tayo nag aftermarket? Isa lang ang dahilan ko doon dahil mas matibay itong genuine na clutch bell sa kahit anong clutch bell para sa akin ha. So ito lang naman yung ginagamit natin kahit dito sa Mio, naka stock bell lang din yan. Tapos yung pulley na nakakabit dun sa N MAX natin is syempre yung mga nakapanood ng video last time, Uma Racing na C V T. Tapos yung flyball na nakakabit doon, straight eleven na Uma Racing din, kasama siya dito sa kit. And yung clutch spring natin na Sun, nandito is yung stock na, nandun na kasi nakakabit na yung clutch spring natin. So yan, yan lahat-lahat. Ang bali ang idadagdag lang natin na bago is itong bell saka itong clutch shoe. Yeah!
So yun mga padi, kabit na natin yung ating bagong clutch lining at clutch bell dahil talaga naman, talaga namang napakagrabe ng pagka-dragging tiniis ko ng isang linggo.
Man. Go.
Hindi ko alam kung ano ang rason kung nanginginamuhan ba sila dun sa bagong clutch spring na nilagay ko o sadyang pudpud na lang talaga yung lining. O kaya naman pwede din kumalat yung mga grasang inilagay ko dahil baka napasobra tayo, pero check na rin natin kung ano ba talaga ang nangyari at sanhi ng pagdadragging natin.
Ning.
Hindi ko alam kung sinadya ko ba talagang gawin to o hindi naman, pero kahit ano pa man na maging rason nito, eh papalitan ko na to ng lining at bell dahil hindi ako makakatulog at napapanaginipan ko na na brand new ang aking lining at bell.
To.
Na minsan ay maiisip mo, ano kaya pag brand new yung lining at bell ko? Ano kaya magiging takbo? Yung mga ganong isip ang iyong maiisip pagka nasimulan mo na ang pagkakalikot ng C V T are. Ah, talaga naman. Walang bakas ng grasa mga padi na namataan dito sa ating lining. Pero papalitan natin siya ng Daytona at yan kung makikita nyo sobrang laki ng kaibahan. Mas malapad yung Daytona and iba yung texture niya. Parang mukha ng pinautang motos din nagparamdam sa'yo.
So yun mga padi, ito yung stock lining natin. Okay pa naman siya, makapal pa, pwede pa. Pero syempre, ang sarap lang pagbago yung lining, kaya kakabit na natin yung Daytona para mas malaman pa natin kung mas okay ba talaga yun. And yan, konti na lang yung kanyang buhay ito. Kasi ang indikasyon niyan, pag nandun ka na sa pinaka parang pinagdikitan niya, ito, tong part na tong nasa babang parang kahoy, ayun na yung pinakasagad niyan. So bawal mo nang ubusin yan. Kaya ang buhay na lang niyan is ito, ilang millimeters na lang yan. Ito, hindi ito kasama. Negative na yan pag ayan na lang. Yeah. And yung Daytona natin, ito. So yung material niya iba. Carbon Kevlar. Yan, kulay parang asfalto siya and yan, magaspang. Para siyang may mga Ayun o, parang liha. Parang liha yung ano niya, texture. Dito natin siya lalagay sa stock na assembly pa rin. So linisin na lang din natin. Total binuksan na natin. Bali ito, reserva na lang natin to. Magagamit pa to sa mga emergency. And yung bell naman natin is ito. So ito, pwede pa naman talaga to. Pero syempre, sa loob ng thirty-eight K Odo is hindi na siya kagaya ng sa bago. Ang napansin ko nga lang pala dito sa bago mga padi, ayun o, mas malapad siya. Tingnan nyo yung difference. Mas malapad yan. So ito daw yung stock ng mga bagong N MAX ngayon. Hindi yung B three ha, yung B two pa rin, pero yung mga mas modelo. Ayan. And yung materials niya sa labas, kung papansinin nyo, para siyang may cover. Ito, yung parting makintab. Dito wala. Original to mga padi ha, sa ano natin to binili, sa kasa mismo. Ito yung resibo niya. Ayan. Tara, kasa na natin.
Talagang baklas kabet, baklas kabet ang mangyayari sa'yo pag nasimulan mo ng kalikutin to. Dahil ang totoo niyan mga padi, eh wala naman talagang tamang tono. Maaaring yung setup ni Juan ay hindi uubra kay Pedro. Pero pwede kang kumuha ng idea mula sa mga komento. Itong sinasabi ko ay sa mga magdi-D I Y, pero kung meron kang mekaniko, ay mas dadali ang buhay mo dahil siya na mag-iisip at gagalaw neto. Huwag ka nga lang magre-request ng may arangkada, gitna tapos dulo. Really? You're requesting with entrance with exit? Haha, stupid. Pugi ng ina, ano yun? Yan, kabit na natin mga padi, tapos test fire, yeah! So yun mga padi, so far so good naman yung kinabit nating lining at bell na wala na yung kanyang dragging. And yung top speed nito, utang ko sa inyo, gagawa na lang ako ng bukod na video dahil hindi ko may top speed to dito sa city. Pupunta tayong probinsya para talagang safe at the best. Yun lang mga padi, maraming maraming salamat sa tumapos ng video. Yeah, I'm out. Wow!